Ito po yung papuntang Pasig. Ayan, sobrang kapal ng pollution after ng celebration ng New Year. Ayan, hindi pa rin nagbago yung, yung pollution na nakikita natin. Kagaya last year, ganito rin. Makapal pa rin yung, yung usok na ginawa ng mga tao kagabi. Ayan, kitang-kita nyo naman. Sobrang kapal ng pag. Ayan, ingat po tayo sa kalsada. Magsuot po tayo ng face mask. Grabe yung ano, yung usok na na dinulot nung ano, ng celebration ng New Year kagabi. Ayan guys, kitang-kita nyo yung usok. Ayan, dun sa bandang taas ng ano, ng mga building. Hindi mo na gaano makita yung mga building sa sobrang kapal ng usok. Ayan. Happy New Year nga po pala sa lahat. Ayan. Yan yung building, oh. Hindi mo na halos makita sa sobrang kapal ng usok. Yan po yung pollution po yan eh. Kakasakit tayo dyan pag hindi tayo nagsuot ng face mask. Ayan. Ngayong umaga lang po yan, paghatid ko sa aking asawa papunta sa kanyang work. Ayan. seven thirty A M January one, two thousand twenty-four. Ingat-ingat po tayo. Happy New Year po sa lahat. Yan sa mga nagtatanong kung saang lugar po ito. Dito po yung Estancia, Pasig Capitol Commons. Yan. Thank you for watching.